Isinagawa rin ng provincial government ng Maguindanao del Sur ang Community Convergence Activity sa pamamagitan ng Water, Sanitation and Hygiene o WaSH Program sa dalawang paaralan sa probinsya. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa ilalim ng Health Cluster ng Give Heart Agenda na flagship program ni Governor Datu Ali Midtimbang Senior, matagumpay na isinagawa ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur ang Community Convergence Activity sa pamamagitan ng Water, Sanitation and Hygiene o WaSH Program sa Talapas Elementary School sa Datu Montawal at Mama Sabulod Elementary School sa bayan ng Pagalungan. Nakatutok ang programa sa pamamahagi ng Children's Hygiene Kits para sa mga mag-aaral sa Grade one na naglalaman ng mga pangunahing gamit para sa kalinisan upang mahubog ang malusog na gawi sa murang edad. Katuwang ang mga rural health units ng dalawang bayan, isinagawa rin ang orientation at demonstration ng tamang paraan ng paghuhugas ng kamay at pagsisipilyo. Dinisenyo itong interactive at masaya upang hindi lamang matutunan ng mga bata ang kahalagahan ng kalinisan, kundi ma-enjoy din nila ang karanasan. Bukod sa hygiene kits, binigyan din ng food packs ang mga estudyante. Kasunod ng orientation, nagkaroon ng Q and A session kung saan nagwagi ng mga premyo ang piling mag-aaral bilang dagdag na saya sa programa. Itinayo rin ang isang steel-framed I E C material. Sa pamamagitan ng ganitong mga convergence activities, pinatutunayan ng pamahalaang panlalawigan ang kanilang misyon na palaguin ang kabuuang pag-unlad ng kabataan, hindi lamang sa aspeto ng kalusugan at edukasyon, kundi pati na rin sa pagpapanday ng tamang asal, pananampalataya at pananagutan sa komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.